Mukhang may giyera talagang pinaghahandaan ang Estados Unidos. Isa kasi sa dambuhalang barkong pandigma ng US nasa South China Sea ngayon, ang USS Theodore Roosevelt. Kasalukuyan itong naglalayag sa West Philippine Sea, kasama ang 5th Bomber Wing ng US Air Force. Pero teka, wala ba kayong napapansin? Walang kahit anong China Coast Guard at wala ring Chinese Navy warship. Nagtakbuhan na ata. Ayon kasi sa 7th Fleet na ipinadala ni Admiral John Aquilino, walang kahit anong presensya ang nakita sa China. Nagsilayasan silang lahat. Alam nyo ba kung bakit? Hindi lang kasi Carrier Strike Group ng USS Theodore Roosevelt ang nasa Philippine Sea, kundi ang pulutong ng guided missile destroyer at cruiser ng Amerika. USS Ralph Johnson, USS America, USS Howard, USS Dewey. Ito na ata ang may pinakamalaking Navy warship deployment sa kasaysayan. Dahil nga sa large-scale deployment ng Indo-Pacific Command sa Pilipinas, umiiyak ngayon ang Ministry of National Defense ng China. Inirereklamo si Admiral John Aquilino. Akala ko ba matatapang kayong mga Chinese? Ba't parang naduduwag kayong lahat? Asa na ba yung yabang nyo? Dito hindi raw naghahanap ng away ang China's Defense Ministry. Itigil na raw ng US ang panghihimasok sa gulo dahil wala raw karapatan ang US sa South China Sea.
在中菲南海问题上，介入是南海动荡的最大推手。一段时间以来，美国罔顾事实，挑动对抗，为菲站台背书，多次以所谓双边条约对中方威胁施压，还派出军舰到南海挑衅滋事，严重破坏地区和平稳定。对此，中方态度清晰明确，那就是美方根本无权插手，美菲的军事合作也绝不能损害中方的领土主权和海洋权益。
Muli namang sinisisi ng China si Pangulong Marcos. Si PBBM daw ang utak ng provocative action ng Philippine Coast Guard kaya lumalala ang sitwasyon. O di ba? Tayo pa ang masama at sinisisi kahit sila ang nagwa-water cannon. Inaakusahan rin ng China ang media ng Pilipinas tulad ng GMA News at ABS-CBN News na nagpapakalat ng fake news. Lahat raw ng ina-upload sa social media ay edited at mga peke.
让外部势力撑腰，违反国际法和南海各方行为宣言精神，频繁在海上侵权挑衅，制造事端，并散布虚假信息，误导国际社会认知。
可以说是在危险的道路上越走越远。
Pero sa huli, kahit parang papalag ang China, mga duwag naman pala. Nilinaw na hindi daw lahat ng away dapat idaan sa giyera. Pwede naman raw idaan to sa maayos na konsultasyon at negosasyon. Diba? Sabi ko naman sa inyo, tapang-tapangan lang yung Chinese military.
题上有着充足的战略定力。我们始终致力于通过对话协商，同有关方面妥善管控海上分歧，同时坚定捍卫自身领土主权和海洋权益。我们有理由相信，在地区国家的共同努力下，南海局势终将走向平静。
Pero itago man sa publiko, mahahalata mo na may malaking gulo ang posibleng sumabog. Kayo, handa ba kayo sakaling magkagera talaga? Lalaban ba kayo para sa Pilipinas? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.